Ang bansang Pilipinas ang parang nag-traidor <laughs> kay presidente eh, no? Yung gobyerno, yung administration. Ah, uh, binigay agad siya, hinatid agad siya, uh, hinuli agad. Alam nyo, uh, umuwi nga siya eh. Umuwi nga siya para galing sa Hong Kong. At sabi niya, bago kami, bago siya nag-decide na I will face everything, sabi niya. Uh, I still believe in the justice system ng Pilipinas. Pero nung dumating, ano ang ginawa? Inanuag, hinuli agad, wala pa nga kami nakitang warrant, dinala sa sa airbase, tapos isinakay agad. Uh, puro kasinungalingan at panlilinlang ang ginawa nila. Kasi sinabi sa amin, dadalhin daw sa veterans.